Hello guys! Dito na naman kami, pupunta kami ng ano, ng dagat dahil kami ay maliligo. Alam niyo ba guys, no, sa isang video ko, pinapaligiran na talaga kami ng ano, ng private na beach. Ah, ginagawa na kasing mga private to. So pwede naman tayong maligo sa tabi na walang bayad. No, kasi alam niyo ba guys, ang ang baryo sa amin ay pinapaligiran talaga ng ano, ng dagat. Ayan. Ayan, ayan guys, beach din yan. Ayan. So, yung iba, yung dayo, pumapasok dyan. No? Yung kabila din, beach din yan guys. So, pinapaikutan na talaga kami ng beach dito. Mga private na kasi yan dito guys, no? So, marami kaming pwedeng daanan kasi nung, nung yung isang video, doon ako, doon kami dumadaan sa ano, sa kabila. Kaya pinaikutan talaga kami ng mga beach. Ayan, yan. Mga private na po yan guys. Ayan. So dito, high tide lang kasi guys. Maliligo lang kami sa tabi. Ayan. So medyo maalon po oh. Maalon ang dagat. Ayan. Yan yung mga ganyan, mga private na yan. May mga foreigner na rin po ang mga may-ari dito guys. Mostly mga foreigner. Kasi alam mo, alam niyo naman mga foreigner, di ba? Gusto nila yung dagat. Doon sa kanila ni Sol. Maglalakad ka lang. Ayan oh, nabal, ano na yan, matapay.
Saan? Yung may flag?
Oo, yan. Yun doon. Matapay na yan yung maraming pambot. Yan. Pwede lang lalakarin dito sa kabilang baryo. Ha? Oo, pero pwede namang lakarin. Ayan. Medyo maalon lang talaga guys ang dagat ngayon. At saka high tide. Ayan. O Silsil, mag-iingat ka.
Ah,
Oo. Anuhan mo na kami.
ano? Video?
So maliligo na kami guys.
Malinaw doon sa isa.
Huwag na, dali.
Mas malinaw yung kabila.
Matay na. Huwag mo anuhin. Ano mo lang kami, dali.
Kami.